Ma- mabalaan unsa mo kagay. Dapat tarungan ninyo para, para ma-criminology. Tara na.
Uy, na.
Paisa. Kailangan pa man di ay. Sundalo ka dili.
Sir, sundalo ako!
Sundalo ka dili.
Sir, sundalo ako! Sir, bayot ako.
Sundalo. Tarong ay.
Ay, sir! Sundalo ako!
Ay, palagutan. Tara.
Tara na, di ka bata. Sundalo ako. Dok, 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 dok. Sundalo ako.
Oy, ay sige. <laughs> Sundalo ta ka. Line. Push up. Mali. Mali.
Uy, Jill!
Mali. Tarong nga. Dahil lasad. Mali. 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 Ulo. Mali. Mali.
Uy, pag...
Mali. Lubot. Mali. Mali. Tama, tama, tama. Ah. Oy. Bastos na ninyo ha. Bastos, batos, bastos.
Wala ko, sir.
Nganong wala may nganong wala man nakapasar sa ulo ug sa sa tuhod ug sa sa lubot. Si R J pre nakapasar. Tara, karon kumakain nyo. Maglumba mo kung kinsa pinakagahi. Sabot.
Kasabot, sir.
Ang ma-first dakog ranggo matag nako.
Ako! Sikol!
Ayaw mo kabalaka, wala abi ninyo wala na premium.
Kill!
Nanay premium rice ug chocolate.
Hoy, Chu! Dira mi magabot, Chu.
Reset. Ay! Go! Dalian ninyo! Line up! Da! Da! Ayaw so! Unauna na mo! Sakay! Saka imong lawas. Patindog. Kung di nyo na makaya, buga, kapasar, criminology.
Hmm, di ko makaya na.
Sige, tarong nga sir.
Ana na lang oh. Bawal ba gunitay?
Sige.
Antutan.
Oh. Ano lang.
Uy, bayot. Lisura ni bayot uy. Lisod gani kayo. Lisod kay bayot.
Six na bitaw. Seven.
Good job.
Good job. Nine. Unya. Ten.
Nasad?
One,
Oy.
Ano?
Gapo, gayin niya ay gago ba kayo siya imuhan to.
Gabo, gabo, gani, gani, gabo, gani siya. One.
Ginagawa mo ko nila. Lakaw.
Ay, unya. Awas ang mga sundaloy, bayot, mantanan.
Toing toing.
Mati isa ramay ano. Ang bunala na to sila bantay rat man to.
Toing toing toing.
Toing, toing, toing.
Ako si C G. Ako si R J. Mong pinakagahi sa sundalo.
Ako ang commander. Ako magbuot kung salam silbong.
Fuck you. Ikaw, unsa ka? Ako ang video, gapo kayo.
Abayot!
<laughs>